Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Exodo, Kabanata 13, talata 1 hanggang 5. Ang pagtatalaga sa panganay. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Ilaan ninyo sa akin ang mga panganay, sapagkat akin ang lahat ng panganay na lalaki sa Israel, maging tao o hayop." Ang pista ng tinapay na walang pampaalsa. Sinabi naman ni Moises sa mga Israelita, "Alalahanin ninyo ang araw na ito ng inyong paglaya sa pagkaalipin sa bansang Ehipto. Mula rooy inilabas kayo ni Yahweh sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Huwag kayong kakain ng tinapay na may pampaalsa. Umalis kayo ng Ehipto sa araw na ito ng unang buwan. Dadalhin kayo ni Yahweh sa lupaing ipinangako niya sa inyong mga ninuno, sa isang mayaman at masaganang lupain, ang lupain ng mga Cananeo, Heteo, Amoreo, Hibita at Jebuseo. Pagdating doon, ipagdiriwang ninyo ang taon-taon ang araw na ito." Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Magandang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Exodus chapter 13, verse 6 to 10. Ang kakainin niyo sa loob ng 7 araw ay tinapay na walang pampaalsa. At sa 7th araw ay ipagpipiesta ninyo si Yahweh. Tinapay na walang pampaalsa ang kakainin ninyo sa loob ng 7 araw. At sa panahong iyon, huwag magkakaroon ng pampalsa o tinapay na may pampalsa sa inyong lupain. Sa araw na iyon, sasabihin ng bawat isa sa kanyang mga anak, ginagawa natin ito bilang pag-aalala sa pagliligtas sa amin ni Yahweh nang ilabas niya kami sa Ehipto. Ang pag-aalalang ito'y magiging isang palatandaan ng inyong kamay o sa inyong noo upang hindi ninyo malimutan ang mga utos ni Yahweh. Sapagkat inilabas niya kayo sa Ehipto sa pamamagitan ng kanyang dakilang kapangyarihan. Gaganapin ninyo ang pag-aalalang ito sa takdang araw taon-taon. Amen.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Akin pong muling ibabahagi sa inyo ang pang-araw-araw kong gawain mula sa salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa 13 kabanata ng Exodo, versikulo 11 hanggang 14, ang mga panganay. Dadalhin kayo ni Yahweh sa lupain ng mga Cananeo, sa lupaing ipinangako niya sa inyo at sa inyong mga ninuno. Pagdating doon, italaga ninyo sa kanya ang lahat ng panganay na lalaki.
Kanya rin ang lahat ng panganay na lalaki ng inyong mga hayop. Lahat ng panganay na lalaki ng mga asno ay tutubusin ninyo ng kordero. Kung ayaw ninyong tubusin, baliin ninyo ang liig nito. Tutubusin din ninyo ang mga anak ninyong panganay. Darating ang araw na itatanong ng inyong mga anak kung bakit ninyo ginagawa ito. Kung magkagayon, sabihin ninyong kayo'y iniligtas ni Yahweh mula sa pagkaalipin sa Ehipto sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Ito po ang mga salita ng Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Exodus, Kabanata 13, versikulo 15 hanggang 18. Sabihin ninyo na nagmamatigas ang Paraon at ayaw kayong payagang umalis sa Ehipto. Pinatay ni Yahweh ang lahat nilang panganay maging tao o hayop. Ito ang dahilan kaya ninyo inihahandog sa kanya ang lahat ng panganay na lalaki. Ngunit ang anak ninyong panganay ay inyong tinutubos. Ang paghahandog na ito ay magsisilbing palatandaan tulad ng tatak sa inyong kamay o sa inyong noo. Ito'y pag-alaala sa ginawa ni Yahweh nang kayo'y inilabas niya sa Ehipto sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Nang payagan na ng Paraon ng mga Israelita, hindi sa daang patungong Pilistia sila pinaraan ng Diyos, kahit na iyon ang pinakamalapit. Ayaw niyang ang mga Israelita ay mapasubo agad sa labanan. Baka magbago pa sila ng isip at magbalik sa Ehipto. Kaya sila'y pinaligid niya sa ilang patungong Dagat na Pula. Sila'y handang-handang makipaglaban. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Exodus, chapter 13, verse 19 to 22. At dinala ni Moises ang mga buto ni Jose sapagkat kanyang ipinanumpang mahigpit sa mga anak ni Israel na sinasabi, "Tunay na dadalawin kayo ng Diyos at inyong isasampa ang aking mga buto mula rito na kasama ninyo." At sila'y naglakbay mula Sukot at humantong sa Etham sa hangganan ng ilang, at ang Panginoon ay nangunguna sa kanila sa araw sa isang haliging ulap upang patnubayan sila sa daan, at sa gabi ay isang haliging apoy upang tanglawan sila upang sila'y makapaglakad sa araw at sa gabi. Ang haliging ulap sa araw at ang haliging apoy sa gabi ay hindi humihiwalay sa harapan ng bayan. This is the word of God. Amen.